Ayan mga idol, good morning, good morning po sa inyo lahat. Araw po ng moving up ng mga estudyante ng Dalis, Xevera Mabalacat, mga idol. Kasama yung anak ko dito, ayan. Ito yung araw ng moving up ng mga grade 10, mga idol. Salamat, salamat pala sa mga masugid kong mga subscriber ko dyan, mga idol. Thank you, thank you so much sa inyo. At nandito na mga idol yung mga estudyante, naka-ready na sila. Papasok na kami sa loob mga idol dito sa F2. Ayan o. Nandito na, naka-ano na kami sa gilid mga idol. Dahil tayo ay papasok na sa loob. Ayan, nakikita nyo, nakahanda na talagang lahat para makapasok dito sa F2 mga idol. Ayan o, nasa likuran ko, ang dami. Dami mga estudyante mga idol. At i-shout out natin yung dalawang kumakaway. Ayun oh. Oh, di ba? Kaway-kaway naman dyan mga idol. Yung anak ko mga idol, naiinitan na yata, <laughs> nagpapaypay na sa panyo niya. Ayan, <laughs> siya yun yung may hawak-hawak na panyo mga idol. Siya yung panganay ko, siya yung magmo-moving up ngayong araw na to mga idol. At siyempre, nandito na rin ang mga magulang ng mga estudyante. Shout out sa ating mga magulang mga idol. Ayan, inaantok-antok pa <laughs> si Poging Bangis. At ito na nga mga idol, nakapasok na tayo dito sa loob. Napakasarap naman talaga dito mga idol, napakalamig.
Pagpasok ng mga magsisipag-angat mula sa Pangkat Serenity kasama ang kanilang mga magulang. Gurong Tagapayo, Ginoong Renz B. Policarpio.
At ito na nga mga idol, nagsisipasok ng ating magigiting na guro na masisipag mga idol. Talagang nakakabilib naman talaga mga idol sila dahil sila ang gumabay sa buong taon sa atin mga estudyante mga idol. Saludo po ako talaga sa mga teacher mga idol.
Dahil sila ang matyaga, talagang sinasabi natin na pangalawang magulang talaga ang mga teacher, mga idol. At ayan na nga, mga idol, nagsisipasok na sila, ang ating magigiting na mga teacher. At ayan si ma'am na napakaganda, mga idol. Ayan, yan ang mga teacher, mga idol, ng Doña Asuncion dito sa Xevera, Mabalacat City, mga idol. Sila ang masisipag na mga teacher. Talagang saludo ako sa inyo, ma'am. Saludong saludo po ako. Mabuhay po tayong lahat. At ito naman, mga idol, ang principal ng Doña Asuncion. Siya po yung principal at sa
Edukasyon at sagisag ng Doña Asuncion Lee Integrated School.
Bitbit sagisag! Na! Lakad patakbo! Na! Left, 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 right, left. Sulong! Right! Left, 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 right,
Programang ito at masundan ang inyong kalooban. Sa iyo lamang po ang lahat ng papuri at pagsamba. Ang lahat ng ito ay dalangin namin sa pangalan ng makapangyarihang Jesus. Amen.
Palakpakan.
Upang bigyan tayo ng pambungad na pananalita, tawagin natin si Samantha Joy G. De Guzman, may pinakamataas na karangalan. Palakpakan natin siya.
Maraming salamat po. Sa aming minamahal na punong guro, Ma'am Carmela P. Cabrera, sa ating guest speaker, mga natatanging parte ng kaguruan, mga magulang na walang sawang sumusuporta, mga kapwa ko estudyante na nagliliwanag na magsisipag-angat ng antas mula sa junior high school, at sa lahat ng mga taong naging sanhi upang maging posible ang kaganapang ito, isang mapagpala, maalab, at masayang umaga sa inyo.
Tunay ngang maligaya sapagkat bukod sa mga araw na may class suspensions, sa wakas ay narito na tayo sa isa sa mga pinakahinihintay nating pagkakataon, ang ating araw ng seremonya ng pag-angat. Batid ko na ang bawat isa sa atin daan o nagdaan sa napakaraming mga balakid, mga suliraning hindi nagtagumpay upang tayo ay hadlangan sa ating pagtungtong sa katayuang ito. Ito na ang manifestation, ang mabunga at malagong pag-aani ng lahat ng ating mga paghihirap at mga pagpagod o pagiging haggard, mga pagpupuyat o pag-develop ng eye bags, maging ang pag-iyak o breakdowns, at ang 4 na taon nating pagpupunyagi at pagsisikap sa junior high. Oo, hindi kailanman naging madali o simple ang pag-aaral. Ngunit heto ka, tayo ngayon, taas noong tumitindig at lumalayag sa kabila ng mga ito. Ngayon pa lamang ay nagpapaabot na ako ng malugod at mainit na pagbati sa inyo na ngayon magsisipag-angat. Kayo ngayon ay maghahatid ng isang nakaka-proud na karangalan, di lamang sa ating sinisintang paaralan, kundi pati na rin sa inyong mga pamilya. Ako ngayon ay sumasaludo sa inyong lahat na parte ng natatanging asul na karagatan at talento o may taglay na galing at talento na lagi kong ipagmamalaki saan man. Ito pa lamang na pag-upo ninyo sa kani-kaniyang mga upuan ay bilang mga completers ay isa ng simbolo ng inyong katatagan at determinasyong magpatuloy upang makamit ang inyong mga pangarap. Kayo at itong lahat ay mga patunay kung gaano kalayo at kaganda ang mararating ng dekalidad na edukasyon. Edukasyong abot kamay para sa lahat, edukasyong hindi nananatiling pribilehiyo, kundi isang karapatan. Tayong lahat ay mga likhang sining, mga obra maestra na ipininta at ihinulma ng bawat
Cabrera. Ma'am, malugod kong ipinipresenta ang 331 mga lalaki at ang 392 mga babae na may kabuuang bilang na 723 na nagsipagkumpleto ng mga kahingian ng Junior High School sa ilalim ng K-12 curriculum.
Batay sa pagpapakilala at pagpapatunay at rekomendasyon ng inyong gurong namamahala sa Grade 10 na si Binibining Anjanette Miranda, na kasiya-siya ninyong natupad ang mga kailangan bilang junior high school completers sa ilalim ng K-12 Basic Education Curriculum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon Republika ng Pilipinas at sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin bilang punong guro ng Doña Asuncion Lee Integrated School ng pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa Mabalacat City, Dr. Maria Carmen T. Cuenco, CESO 5, ay ipinapahayag ko na kayo ay mga junior high school completers ngayong ika-29 ng Mayo, taong panuruan, 2023, 2024, dito sa SMX.
Academic year 2016 to 2017 po ako, nung ako ay mag-moving up kagaya nyo. Ngayon, ikukwento ko na po ang aking nakaraan sa Doña Asuncion Lee Integrated School. Ako po ay isang simpleng mag-aaral lamang nung ako ay grade 7 and grade 8, Section A, pa nung ang tawag sa amin. Isang estudyante na takot sa recitation at lalong-lalo na sa reporting. Sino po ang mga nakaka-relate sa aking pakiramdam nung ako ay grade 7 at grade 8? Pakitaas naman po ang ating mga kamay. Ayan. Mabuting makinig kayo sa aking sasabihin dahil baka kayo ay maramdaman niyo din kung anong naramdaman ko nung mga panahon na yun. Nung ako po ay grade 8, sa Section A, kaklase ko po yung naging valedictorian sa class namin. Maramdaman din yun din yun. Pagkatapos po, kaya mula nung araw na yun, lagi nang nasa isip ko na hindi naman nakakahiya palang magkamali sa recitation man o sa reporting. At least, di ba, nag-try ka? Kesa sa nanahimik ka sa likod, at least nag-try ka kung ano yung mga nasa isip mo nung mga panahon na yon. At madalas po kasi sa atin, no, mga students, kaya po tayo takot magkamali kasi feeling natin nakakahiya kapag tayo ay nagkamali. Pero hindi po totoo pala yon, mga students. Takot dahil ang pagkakamali ay natural lamang po sa ating buhay. At ang mga pagkakamaling ito madalas ang mga nagsisilbing pampalakas para makabawi po tayo sa ating buhay o sa ating pag-aaral. At sa panghuli po, babatiin ko po kayong lahat. Congratulations po, mga students. At binabati ko din po ulit kayong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga magulang na walang sawang nagbigay ng suporta at pag-asa sa kanilang mga anak. Totoong ang pagkilala at parangal na tatanggapin ng inyong anak ay simula pa lamang po ng isang magandang bukas na naghihintay. At ang karangalan na ito, mga students, na inyong tatanggapin ay regalo natin sa ating mga magulang. Totoo po yun, regalo natin ito sa ating mga magulang. Ngunit ang ating pinag-aralan ay para sa ating magandang kinabukasan. Yun lamang po at mabuhay po tayong lahat. Magandang umaga po.
Maraming salamat, Sir EJ, sa napaka-inspiring na mensahe.
Lingkuran, pangangalagaan, at pahahalagahan ang bawat prinsipyo at adhikain. Magiging salamin ito upang ako ay maging isang produktibong mamamayang Pilipino. Ang pagkislap ng gintong butil sa dekalidad na edukasyon ay patuloy na pinapanday upang magpunla ng katatagan at kahandaan sa aking kinabukasan. Kasihan nawa ako ng dakilang lumikha.
Maaari na kayong umupo. Ngayon, ating panoorin ang talumpati ukol sa nagawang
And continuous improvement, Doña Asuncion Lee Integrated School, headed by our very dedicated principal, Madam Carmela B. Cabrera, continue to passionately deliver its mission to educate, inspire, and uplift the next generation of leaders, change makers with embedded core values. Join us as we look back on the incredible accomplishments of our school over the school year 2023-2024. This year, we have made significant upgrades to our facilities and invested in new learning materials to enhance the educational experience for our students. Acknowledge
Ayan, ayan, mga idol, palabas na tayo. Tapos-tapos na yung moving up nila. Mag-order na lang tayo. Order. Ayan, ayan, mga idol, pauwi na tayo. Pupunta lang kami sa parkingan ng ano natin, sa service. Ayan, nandito na tayo sa labas, mga idol. Tayo ay uuwi na naman. Goodbye na siya sa Dalis. Nasaan yung motor natin? Nasaan yung motor natin?